Ayan, good morning guys. Ang luto tayo ngayon ng munggo. Mm, Hinaluan natin ng alimasag, no? Tsaka kalabasa. Ayan, uh, umagahan natin ito ngayon guys. Time check natin is seven. Mm. Ito na yata. Ganun ba? Ah, pwede na. So, ilagay naman natin guys yung to, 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 dahon. Ang tawag dito ay alokbate. Ayan. Yung sistema ng pagluluto nito guys, na sistema ng pagluluto sa Iloilo. Yan ganyan mga sahog kasi sa amin guys, ang sahog ng munggo na dahon-dahon is ampalaya lang. Di kaya malunggay. Sila may kalabasa, tsaka ganyan. Sarap. Okay. Yan, luto na guys. Kainan na tayo. Okay, alright.